Hello at welcome back ulit sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel at kung nagustuhan mo yung content natin ay i-hit mo na yung subscribe button at pati na rin yung notification bell para lagi kang updated sa future uploads natin. So simulan natin agad yung topic natin ngayon kasi baka humaba yung video natin. So yung topic natin ngayon kasi marami nagre-request sa akin dun sa comment section. So paano daw yung mga item nila kung halimbawa sa warrior, iba-iba kasi yung nire-request nila about sa karakter na sa karakter nila, okay. Halimbawa sa wizard, lahat-lahat na warrior, F S. Ngayon ito yung gagawin natin. Example ko sa inyo lahat-lahat ng item. Kung ano yung bagay sa inyo. Punta tayo dito. Okay, simulan natin. Simulan natin dito sa earrings natin at saka sa bracelet. Okay. Open lang natin. Accessories. So, dun tayo sa earrings muna tayo. Dito naman, may pagpipilian tayo dito. Ito yung pagpipilian nyo. Kung mag-Drosnin kayo, okay lang naman. Pero, recommended ko to para sa mga, uh, mga farmer type lang. So, pwede naman kayo mag-switch. Halimbawa, mag-war kayo or magpa-farm kayo. Mag-Drosnin kayo or vampiric earring kapag magpa-farm lang kayo. Okay, so kapag mag-war naman kayo, ito yung gagamitin nyo, defensive earring. Tapos, dapat plus five. Okay, huwag kayo dito sa plus four lang. Doon na tayo, mag-jump na agad tayo sa plus five. At saka huwag kayo dito sa plus six. Pero kung may alis naman kayo, mag plus six kayo. Kasi mahal yan eh. Yan lang naman yung price. Okay, baba natin, low order. So ito yun, five hundred M lang naman. So kung wala kayong A L S, plus five lang kayo. Nasa fifty M lang. Okay, ito yung stat niya. Meron tayong ignore penetration at saka defense. Okay, pang war talaga yan. Tapos, halimbawa dito naman tayo. Sa bracelet naman tayo. Kung magpa-farm kayo, di ba sabi ko kanina dapat mag-vampiric earrings kayo or Drosnin kung magpa-farm. Kasi meron tayong max H P steal, mag-lifesteal tayo. Pero syempre hindi ito gagana kung wala tayong extortion. So, kung magpa-farm kayo, dapat extortion bracelet. Uh, recommended ko lang naman to para sa mga solo dungeon. Uh, solo dungeon farmers pala. So kung mag-war naman kayo sa bracelet, ito yung gagamitin sa bracelet. Punta tayo ng bracelet.
So dito naman may pagpipilian tayo. Merong Prejuce, Sheena, at saka Bracelet of Fighter or Sage. Okay, so alin nga ba dito yung pagpipilian natin? Tapos dito pa sa extortion. So yung extortion basta sa para lang to sa mga solo farmers lang, para makunat kayo sa pagpa-farm nyo. Okay, dito naman tayo kung mag-war type tayo. Halimbawa mag-P V P tayo or war. So ito yung gagamitin nyo, Sheena or Prejuce at saka Bracelet of Fighter kung sword type kayo, or magic naman, Sage. Okay, punta muna tayo sa Prejuce. Dapat mahanap nyo yung uh, magandang stat talaga. Doon tayo sa high order. Halimbawa dito, hanap kayo ng mga nine amp or kahit ano lang, seven amp lang. Pwede rin naman critical damage. Depende yan sa inyo. Katulad nito, maganda na to. Nakadepende talaga sa player natin. So depende pa rin sa inyo. Hanap na lang kayo ng magandang stat. Tapos dito sa Sheena. Okay. Dito kasi sa Sheena, maganda yung penetration. Ito yung hinahanap kasi dito. Okay, mamaya explain ko na lang sa inyo kung para saan yan. Okay, so kayo na lang talaga mamili. Depende talaga yan sa inyo. Pwede rin sa fighter or sage. Basta inuulit ko lang para to sa mga sword type yung fighter at saka sa sage naman para dun sa mga uh, magic type natin. So, jump na agad tayo sa iba. Dito naman tayo sa Arcana naman tayo. So, ito yung ibibigay kong tip sa inyo about sa Arcana. Punta tayo ng Arcana. Dito muna tayo sa Laws. Ano nga ba yung pagpipilian nyo? Kasi meron tayong tatlo. Arcana of Chaos, Arcana of Laws, at saka Arcana of Guardian. Ngayon, magpipili kayo sa dalawa, Laws or Guardian. Kasi bawal pagsabayin to, itong dalawa. Hindi nyo talaga masusuot yan. Marami nagko-comment sa comment section na hindi daw nila masuot. So, bawal talaga yung pagsabayin, guys. Okay, ito lang, ito dapat yung isa, Arcana of Chaos. So, mamimili lang kayo dito. So, ano nga ba yung Laws? Ito yung stat niya. Compare natin yung plus one na Arcana of Laws. Ito yun, plus one hundred H P, plus twenty defense, uh, plus twenty defense rate. Punta naman tayo doon sa Guardian. Yung plus one. Ah, kaso walang plus one dito. Okay, ulitin natin dito sa Laws, plus two. So, ito yun, plus thirty, plus thirty, plus one hundred. Ngayon sa Guardian tayo. Sa Guardian, meron tayong plus thirty, plus thirty, plus thirty. So, dalawang defense niya. Mas makunat tayo dito. Yung kaibahan lang sa Laws is meron tayong H P.
Meron tayong plus one hundred H P. So, recommend ko yung lows para sa mga P V P player, mga nagduduel. Okay, para sa mga nagduduel. Pero, para sa akin kasi mas maganda talaga Guardian. Compare natin to sa lows. Okay, maganda talaga stat ng Guardian. Depende yan sa inyo. Para sa akin lang naman to ha. Guardian yung the best para sa akin. Tapos dito naman sa Arcana of Chaos. Isa lang naman to. Kaya mamili lang kayo. So yung recommend ko lang na bibili nyo is plus five pataas. Halimbawa plus seven. Kung may budget naman kayo, plus seven pwede na to. Kung plus five, wag na ibababa sa plus four. Hanggang plus five lang tayo pataas. Katulad pa rin naman dito sa Guardian. Uh, plus seven or uh, plus eight. Ayan, kasi mura lang naman yan. Tsaka maganda yung stat niya. Pwede na tayo mag-war. Okay. Tapos dito naman tayo, jump na agad tayo. Uh, punta tayo dito sa Chaos Talisman. Sa, kapag mag-Chaos Talisman kayo, uh, jump na agad kayo dito sa plus five or plus seven. Kasi mura lang yan. Kung magpa plus seven kayo, nasa ninety M lang. Yan. So, pwede agad tayo mag-war. Napakaganda niyan. Napakamura. Dito naman tayo sa amulet natin. Dito naman, uh, may pagpipilian tayo. Uh, kung Orphedia Amulet or uh, Amulet of Resist. So dito sa Orb, sa Orb kasi kapag magbe-burst type tayo, halimbawa gusto natin malakas yung damage natin. At saka at the same time makuna tayo kasi meron tayong defense dito. Hindi lang naman puro damage. At saka meron tayong max critical rate. So para pang burst talaga yung Orb. Lalo na kung maganda yung stat katulad nito. Ito yung kulay. Pero iba-iba pa rin yung stat niyan. Depende yan sa inyo. Depende yan sa buyer. Okay. So dito naman tayo sa Amulet of Resist. Usually, ito yung kasi yung ginagamit ng iba. Amulet of Resist para sa war. Kasi napakaganda niyan. Kung titignan natin, meron tayong Ignore Penetration. Ito kasi yung habol ng iba. Yung Ignore Penetration. Ano nga ba yung Ignore Penetration? Halimbawa, ikaw, ikaw yung kalabang ko. Meron kang fifty penetration sa passive skill mo or meron kang item na penetration. Halimbawa, meron kang plus fifty penetration. At saka hinit mo ako. So, bale, may ignore, may ignore ko yung penetration mo. Bale, bale wala na yung penetration mo. Kasi meron akong ignore plus fifty. So, same sa penetration mo. So, bale wala na talaga yun. So, ano nga ba yung penetration? Yun naman mga idol. Halimbawa, titirahin natin yung F S, yung makukunat, at saka wala silang ignore penetration. Malambot sila. Bale, ignore yung defense nila.
Yung penetration kasi, may ignore yung defense ng kalaban. Kahit anong kunat mo dyan, lalambot at lalambot ka. Kumbaga, tatagos sa'yo yung tira ko. Tatagos yung damage ko sa'yo. So, yun yung penetration. Kaya yun, ito yung pinakamahal na item. Kapag may nakita yung penetration, halimbawa sa Sheena, so meron napakamahal doon. Dito, punta tayo, balikan natin yung kanina. So, ito yung Sheena bracelet. Ah, i punta tayo dito sa A L S High Order. So, ito yon. Meron dito, penetration plus fifty. At saka tignan natin yung price. Tignan nyo yung price kung magkano. Napakamahal talaga niyan mga idol kapag penetration na yung pinag-uusapan. Okay, so jump na tayo. Na-explain ko na yun. Punta naman tayo ngayon sa belt natin. So ito yung pagpipilian natin about sa belt. Meron tayo pagpipilian dito, tatlo. Chaos Guardian, Chaos Fighter, at saka Chaos Sage. So, dito sa Guardian is para sa defense. Fighter naman sa sword type, at saka sa Sage is para sa mga magic type. So ako sword type ako, dito tayo. So hanap tayo dito ng, uh, depende sa budget natin, yung kaya lang. Halimbawa plus five kasi mura lang yan. Nasa ninety-nine M. Pero kung magja-jump kayo dito, okay lang kung may A L S naman kayo. So, yan lang. Punta naman tayo sa iba. Uh, ano pa ba? Punta mo naman tayo dito ngayon sa uh, effector natin. Sa effector kasi guys, kailangan natin ng malaking A L S. Kasi hindi natin kaya bilhin yan kung maganda yung stat yung habol natin. So dito tayo, punta tayo ng effector. Ito yung masabi ko sa inyo kung bibili kayo ng effector. Huwag kayo bili ng bili. Halimbawa dito, uh, ito yung bibilhin nyo, napakamura, pero tignan nyo naman yung stat. Punta tayo sa A L S High Order. Huwag kayo dyan sa mura. Tsaka dito, makikita natin every stat nyan. Hindi naman porket namumula yan, katulad nyan, medyo mapula-pula, ibig sabihin is rare. Hindi yan, hindi maganda, depende yan sa stat. So titignan natin yung stat. Com- compare natin dito sa napakamahal. Tignan nyo yung stat ng Moral Bane para sa F S. Napakaganda. So hanap tayo ng ganito. Yung, I mean, Mortal Bane pala. Sorry. So dito naman sa Mortal Bane, hanap tayo ng uh, pangit na stat. Kung meron. Hanap tayo. Search lang natin.
Saan na yun? Hindi ko makita. So, nandito siya. Ito yung mga pangit na stat. Ayan, makikita natin. Kaya huwag kayo magpapadala kung mura. Kasi mura talaga yung stat niyan. Mura din. Okay, tingnan nyo yung stat. Compare natin doon sa napakamahal. Kaya kung mag-e-effector kayo, huwag na kayo dito sa mura. Ah, kung gagastos talaga kayo, doon na tayo sa pinakamahal. Kasi yun yung pinakamagandang stat. Katulad niyan, napaka-perfect niyan. Masakit yan sa war. Or hindi lang sa war, sa dungeon rin. Pwede, pwede yan, gumagana yan guys. Okay, ito yung plus stat niya. Kung mag, magbabap ka ng Mortal Bane mo sa F S mo. So hindi, example ko lang yan. Depende yan sa inyo kung ano yung uh, uh, character nyo. Sa akin kasi, iba, iba rin eh. Ito yung sa akin. Wala pa nagbebenta ng maganda. So depende yan. Hanap na lang kayo. Ngayon, dito naman tayo. Dito naman sa charm. Uh, punta lang tayo ng charm. Wait lang. Dito tayo. Ngayon, may pagpipilian tayo. Meron tayong sapphire, ruby, emerald, at amber, amethyst. So, yun lang yung pagpipilian natin. Kasi yung iba pang craft lang yan. Punta tayo sa sapphire. Ngayon, ito yung pinakamahal, plus four. Ito yung stat niya. Resist critical rate lang. At saka meron tayong all skill amp. Punta naman tayo ng ruby. Ito yung stat niya. Punta lang tayo sa plus four. Para lahat plus. Ito naman, resist skill amp lang. So, mas maganda pa rin yung una kasi amp lang yung nare-resist nito. Punta naman tayo sa emerald. Dito maganda to. Kasi meron tayong, uh, kung ma-plus five natin yan, meron tayong increase battle mode duration time for four seconds. Pero okay na rin yan, kahit four seconds lang. Punta naman tayo dito sa ember. Ngayon sa ember, hanap tayo plus four. Ito lang yung uh, effect niya, damage reduction lang. Bale, marireduct niya yung uh, damage ng plus forty. Yun yung special ability niya. Dito naman sa amethyst. Ito yung, para sa akin, ito yung pinakamaganda sa lahat. Yung amethyst. Kasi meron tayong ignore penetration. So, in-explain ko na yung kanina, so alam niyo na. Alam niyo na kung ano yung pipiliin niyo dito. Ito yung para sa akin napakaganda. Kasi meron tayong ignore penetration. Kaso yung problema lang, disadvantage nito is napakamahal. Kung mag-jump tayo sa plus five, napakamahal guys. So depende yan sa inyo ha. Kayo na lang mamili kung ano yung gusto nyo. Pero para sa akin lang naman, ito yung pinakamaganda or pinaka the best. Kasi meron tayong ignore penetration.
So, dito naman tayo. Sa helmet naman guys, since na mahal pa yung critical damage ng weapon scroll, I mean armor, armor scroll pala, sorry. Uh, mahal pa. Tignan natin dito. Okay, critical damage. Kasi yun yun naman yung habol natin sa helmet natin. So sabihin natin high. Tignan nyo magkano pa. Ah, dito mura na, nagmura na ngayon sa high. Kaso sa high pa lang yan. Tignan natin sa highest. So ten M, sabihin natin dal-, dalawa yung ilalagay natin sa helmet natin. So maggagastos tayo ng twenty M. So depende pa rin yan sa inyo. Kung mura na to para sa inyo, di bilhin nyo na. Ah, mag-upgrade na kayo ng helmet nyo. So nakabase yan sa helmet na grade natin. Dito kasi osmium to segmeta lang yung sa high. Yung sa highest naman, pwede na tayo maglagay dun sa mga mithril. Okay, para yan sa mithril to palladium. Kaso wala pang palladium yan. Mithril pa lang. So dito naman tayo. Ito yung gagawin nyo. Pwede rin kayong mag low grade. Halimbawa, dito tayo critical damage sa medium. Doon tayo sa shadow titanium. Kung gusto nyo mag three slot, kaso wala pang tutorial about dyan. Lalagyan ko pa lang. So ito yun. Para sa kung gusto nyo mag three slot. Pero hindi muna tatalakayin natin yan sa ngayon. Kasi separate natin na video yan. Kung paano mag three slot, kung paano makuha yung critical rate. Kasi yung iba, hindi marunong kumuha ng critical rate. Okay, so yan lang naman sa helmet. Ngayon, sa set naman tayo. Ang sasabihin natin sa set dito, uh, dito sa set natin, saan kasi preset pa lang, hindi pa nagpapalit. Uh, yung kailangan nyo dito is mga seven amp or higher. seven or eight na amp. Kahit anong set, depende yan sa inyo. Basta mag umapak tayo ng seven amp. Siyempre, slotted pa rin yung kailangan natin. Pero kung mahal naman is wag na kayo mag-slot. Basta may makuha natin yung seven amp. Sa weapon naman, kailangan natin ng critical damage. Yung damage natin dapat critical, hindi yung amp. Okay? Kasi yun yung bagay sa weapon natin. Pwede rin naman amp, pero dapat napakaganda ng weapon na yun. Perfect. Okay, para sa three slot. Kung wala naman, yung normal lang, dapat mag-critical damage kayo. So, yan lang naman. At saka kung mag, mag-astral buy kayo, huwag kayo bibili ng type blue lang. Ano ba dito?
Yan, sa Astral Bike, huwag kayo bibili ng type blue. Bibilhin natin yung R W three. Kaya kung pagbabase natin sa defense, defense rate at movement speed, ah, napaka iba talaga kasi sa movement speed pa lang, eight fifty na agad yan. No upgrade pa yan. Punta tayo ng type blue. Kahit plus four yan, seven ninety lang yung takbo ng bike natin. At saka mahina yung defense. So mag-jump agad tayo ng R W three. Pero kung makapulot naman kayo ng type blue, katulad sa napulot ko lang yan, hindi gamitin nyo na rin. Pa pansamantala lang. So sa ring naman, ito lang yung masasabi ko. Pindutin natin yung question mark na to. Dito kasi sa ring, nagkakap lang siya ng thirty-two percent sa critical rate. Ah, wag nyo gan-, gayahin yung sa akin kasi hindi pa naman nakabili ng critical ring. Sa akin kasi, ah, ten percent plus ten percent, twenty percent na. Plus fifteen. So bale, meron tayong thirty-five percent na critical rate. Huwag nyo gagayahin sa akin kasi nagkakap lang yung rate natin dito sa ring ng thirty-two percent. Okay, so bale ang gagawin natin, ah, isang plus two na ring of luck at saka Merga ring or, ah, ano ba tawag di-, dito? Ah, Killian's ring. So dalawa yung critical ring na ilalagay natin. Bale, isang, isang roll lang na plus two at saka Merga or Killian, yun lang. Yung dalawa, critical damage na. Depende na yun sa inyo. Kung plus two, plus three. Depende na yan. So yan lang muna sa ngayon. Turo ko sa inyo. Uh, at least may nalaman kayo. Para hindi na magtatanong kung ano yung bagay sa inyo. Okay? Kasi pag sa set kasi, pare-pares lang tayo. Amp yung habulin natin. Okay? So sa helmet, critical damage. Or, uh, pwede rin kayo maglagay ng critical rate. So tatalakay na lang natin yan. Yung about sa helmet sa pag three slot. Okay? Abangan nyo na lang yung video na yan. Okay? Dito lang muna tayo at salamat sa suporta.